Ito na yun. Nakabili na ako ng bagong cellphone. Buksan na ni Inday. Nakasil check siya.
Hmm, ganyan pag ano, bago.
Ayan.
Maganda yan, te. Apat kamera.
Ayan. Buksan na ni Inday ang bagong cellphone. Ayan.
Ang ganda.
Ah, ang ganda. May charger.
Eh!
Maganda to.
Kompleto na siya, guys. Oo.
Kasi may charger yung
Maganda nga yan, te. Honor nga. Honor nga cellphone ko eh. Oh, wala.
Uy, may free casing.
Oh, meron na, te. Meron free casing na yan, te.
Oh, may free casing.
Katulad nitong akin, oh, may casing, free casing.
Sana all.
Pero mas maganda yung model mo, te.
Na, puti.
Oo.
Clear na clear.
Oh, diba? Hindi ka nagsisi. At least hindi ka nagsisi.
Ayan. Ayan.
Buksan mo na, te. Ang ganda.
Oh.
Ay, ang ganda. Harap, te.
Ayan.
Front.
Ano to?
Ay, ang ganda.
Ayan.
Buksan mo na. May screen protector na yan. Wala, huwag mo na problemahin yan.
May kuha na din eh.
Oh, diretso na yun. Tingnan mo naman, oh. Halata naman yan, oh. Yan, yan, yan.
Agibutangan na di ay.
Na, automatic na.
Ayan.
Para sa, para sa akin, oh. May ma, makapal ang screen protector niyan.
Ah.
Mm-mm. Ayan, sabi ko sa'yo, magandang Honor.
Ayan guys. Oh. Maraming maraming salamat kay Sis Marivic Meneses sa blessings na binigay niya para sa makabili ako ng bagong C P ko, cellphone.
Open mo na, te.
Yan. Maraming maraming salamat po sa blessings. Sis Marivic Meneses, salamat sis. Ito na po, nakabili na ako ng bagong cellphone. Yan. Thank you, thank you so much. God bless you, Sis Marivic. Salamat, salamat po. Okay guys, bye-bye.